Alam niyo kayo, ang dami niyo talagang nai-issue sa P B B Gen eleven. Ano na naman tong foot fetish issue na to? So may nabasa ako sa isang online forum. Is it just me or kayo rin? Ang corny and creepy ng task na yan. For what? Para lang sa tsinelas na nawawala? Looks like kuya is foot fetish. Very alarming. Hindi ko alam kung pwede kong sabihin itong word na to dito. Baka maban or magkaroon ako ng violation. Mahirap na. Pero may nag-comment, sabi niya, corny and creepy na talaga mga task ng P B B unlike before. For me, pinaka-cringe yung kay J P na ginawang dog, kunyari yung bag na mabigat. If you watch Big Brother U S, ang layo talaga ng task ng P B B Gen eleven or P B B in general. Sa mga hindi nakakaalam, itong mini task ng mga teen housemates, ito yung time na na-misplace or nawala ni Jarren yung kanyang tsinelas. Para ma-retrieve or para maibalik sa kanya ni Big Brother yung tsinelas niya, ay kailangan nilang mag-paint ng paa nila. Tapos may mga ganyang eksena, ayan. May video, may episode sila sa YouTube nila na nakaganyan sila. At karamihan sa mga netizens na nakapanood nito, eh natakot, na creepyhan sila sa nakita dahil ayun nga daw, pinagbintangan pa nila na merong ganyan si Big Brother. Sa mga hindi nakakaalam, no, may mga tao kasi na naa-arouse or na elbugan kapag sila ay nakakakita ng mga paa, di ba? Medyo weird pero totoo siya. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang sampu dito sa mundo ang merong ganyan. Ayan nga, hindi ko alam kung pwede ko talagang sabihin. Pero ayun, may mga tao din na yumayaman dahil nga nagbebenta sila ng mga pictures, ng mga videos, ng mga paa nila. And it only means na may mga weirdo talaga na tao na willing gumastos para lang makakita ng paa. So gets ko naman yung concern ng ilang netizens na nagpo-post kung saan-saan. Actually, nakita ko rin to sa TikTok, sa Facebook, sa online forums like Reddit nga. Yung mga ganitong concerns about dito sa specific task ng teens, which is yung Teen Toes Toes Teen. Medyo alarming nga daw yung mga pinagkagagawa sa mga teen housemates or housemates in general ni Big Brother ngayon. So ayun, dahil dito sa task na to, napagbintangan si Big Brother na merong ganyan. Pero kayo ba, anong masasabi nyo sa task na to ni Big Brother? Weirdo ba? Meron bang masama sa ginawa niya? Or sadyang malisyoso lang ang mga tao ngayon? Comment down below.